Mali si Putin na magtatagumpay ang bagong estratehiyang pambobomba gamit ang mga drone sa Ukraine. Kahit na nagdudulot ng pinsala ang mga drone ng Russia, may lihim na sandata ang Ukraine para pabagsakin ang mga ito. Ang Skynex ay binuo sa Germany upang tumuon sa mga uri ng drone na ginagamit ng Russia sa kanilang mga long-range na pag-atake. Panoorin kung paano sinisira ng German Skynex ang mga Russian drone sa himpapawid. Alamin ang kakayahan ng sistemang ito at ang kahalagahan nito para sa Ukraine. Noong Hulyo labintatlo, iniulat ng Kyiv Independent na naglabas ang Air Force ng Ukraine ng video na nagpapakita ng German-made na Skynex Air Defense System na ginagamit sa aksyon. Maraming detalye ang hindi alam. Hindi inilahad ng Ukraine ang lokasyon ng sistema o petsa ng pagkuha ng video na may kadahilanan. Siyempre, ang Skynex ay isang napaka-epektibong sandata. Ayaw ng Ukraine na malagay sa panganib na malaman ng Russia kung nasaan ito. Dahil baka ito ang puntiryahin ng mga tauhan ni Putin. Ang alam lang natin ay kung ano ang ipinapakita ng mga kuha sa video. Mahigit isang minuto ng Skynex na nagpapabagsak ng drone sunod-sunod. Nagsisimula ang video sa kuha mula sa lupa ng Skynex system na parang isang napakalaking baril. Nasa isang umiikot na tore. Mabilis na umiikot ang baril ng tore. Pagkatapos, lumipat ang video sa tila screen ng operator ng Skynex na nagpapakita ng crosshair. Isang Russian drone ang lumilipad sa gitna. Ilang segundo lang, bumagsak ito sa lupa. Kahit hindi nakita ang pagputok ng Skynex sa unang bahagi ng video, malinaw na tumama ito ng diretso. Naging itim ang screen ng operator ng ilang segundo. Malamang noong pinaputok ang higanting baril bago nito nasundan ang drone hanggang sa pagbagsak nito sa larangan ng digmaan sa Ukraine. Yun ang unang drone. Sumunod agad. Sumunod agad ang pangalawa. Nasaksihan natin sa screen ng operator ang paglipad ng isang Russian drone papunta sa crosshairs ng Skynex. Ibinigay ang utos at pinindot ang gatilyo. Walang crash landing na naganap sa pagkakataong ito. Sumabog ang drone ng Russia habang lumilipad. Nagkalat ng apoy at kislap. Matapos ang isa pang direktang tama ni Skynex, sumunod si numero tres. Sa puntong ito, nagsisimula na tayong makakita ng mga pamilyar na tanawin. Sa screen ng operator, pumasok muli ang drone ng Russia sa crosshair ng Skynex at pinindot ang gatilyo. Matapos ang isang segundo, sumabog ang isa pang drone ng Russia sa himpapawid sa isang malaking apoy. Tinitiyak nito na hindi na kailanman tatama sa isang lungsod ng Ukraine.
At tuloy-tuloy lang ito. Sumabog din sa gitna ng mga apoy at kislap ang Drone apat, gayon din ang Drone lima at anim. Patuloy na tinatarget, pinuputukan at sinisira ng Skynex ang isa sa mga makapangyarihang drone ng Russia. Ito ang Skynex sa aksyon. Isang napakalaking rapid-fire na baril na bumubugso ng napakaraming bala sa mga drone ng Russia, kaya wala na silang pagkakataong makatakas. At gustong-gusto ito ng Ukraine. Ang Skynex Anti-Aircraft Artillery Complex ng Rheinmetall na ginagamit ng Air Force ay nagpapakita ng walang kapantay na resulta sa pagsira ng mga unmanned aerial vehicle o unmanned aerial vehicles ng kalaban. Iniulat ng Kyiv Independent na sinabi ng Air Force ng Ukraine, mananatiling lihim ang oras at lugar. Gaya ng nakikita sa footage, ang mahusay na trabaho ng tatlumpu't limang millimeter automated anti-aircraft gun ay nakapagbibigay inspirasyon sa ating mga tagapagtanggol ng himpapawid. Tamang-tama ang salitang nagbibigay inspirasyon. Habang pinaigting ni Putin ang kanyang drone warfare laban sa Ukraine, ang presensya ng Skynex ay makapagpapalakas ng morale ng mga tropa sa lupa. Nagpapadala rin ang video ng mensahe sa mga tao ng Ukraine. Maaaring binabanatan ng Russia ang Ukraine gamit ang daan-daang long-range na drone. Pero may sandata ang Ukraine na kayang pigilan ang mga drone na ito, na nag-iiwan sa kanila bilang nagliliyab na mga wasak na bumabagsak sa lupa. Lahat ng ito ay humahantong sa isang tanong. Ano nga ba talaga ang Skynex? Ang Rheinmetall, tagagawa ng armas, ang nagbibigay ng mga pangunahing detalye. Ang Skynex ay ang pinakabagong solusyon ng kumpanyang Aleman para sa short-range na air defense. Binanggit nila na ang sistemang ginawa nila ay may modular na arkitektura na nagbibigay daan para ito ay mapalawak kapag kinakailangan. Ang Skynex ay isang battle management system na nagbibigay daan sa Ukraine na pagsamahin ang iba't ibang sensors, effectors, at radars sa isang makapangyarihang Erlikon Revolver Gun, Mark I upang matukoy ang mga target at magbigay ng interface. Ngunit ang malalaking baril ang gumagawa ng lahat ng pinsala. Nagbibigay pa ng karagdagang detalye ang Army Recognition sa pagsusuri nito ng Skynex system. Tinatawag nitong puso ng Skynex ang Erlikon Revolver Gun Mark I. Isiniwalat na ito ay isang tatlumpu't limang millimeter automatikong kanyon na nagpapaputok ng malalakas na ahead rounds o airburst ammunition. Sapat ang katumpakan nito para direktang tamaan ang mga paparating na banta at sumabog sa maraming submunitions na sisira sa iba pang banta sa paligid ng pangunahing target. Ang Erlikon Revolver Gun Mark three ay kayang magpaputok ng isang libong rounds kada minuto, punuan ang himpapawid ng mga ahead rounds. Kapag may natuklasang paparating na drone, May solidong abot din ito na humigit kumulang labing tatlong libo isang daan at dalawampung talampakan. Hindi ito baril na ginawa para pabagsakin ang mga drone na nasa malaking distansya mula sa mga target nito. Ayon kay Rheinmetall, ito ay isang short-range na sistema na nagsisilbing huling linya ng depensa laban sa mga drone na nakalusot sa ibang air defense ng Ukraine. Ang Skynex sa footage ng Ukraine ay gumagamit ng Erlikon Revolver Gun Mark one I. Bukod dito, natatangi ang modular na katangian ng sistema dahil maaari rin itong ikabit sa Oerlikon Twin Gun G D E F siyam na zero siyam. Trio, isang doble baril na panganib? Ang baril na iyon ay isang anti-aircraft system na kayang gumamit ng dalawang D at tatlong D radar para tukuyin at paputukan ang mga target. Ang dalawang baril ay makatutulong harapin ang maramihang banta ng sabay-sabay. Karagdagan, ang Oerlikon Twin Gun G D F siyam na zero siyam Trio ay may mga option para sa mga operator nito. Maaaring iwanang automatikong nagpapaputok ang baril sa mga target gamit ang datos na kinukuha nito mula sa mga radar, o kaya naman ay maaaring direktang kontrolin ng isang operator. Tulad ng nakikita sa video ng Ukraine, kung gusto nilang pabagsakin ang mga particular na paparating na drone, may Skynight missile din na dapat isaalang-alang. Maaaring i-integrate ng Skynex ang missile na ito. Natutugma sa alinman sa dalawang sistema ng kanyon nito at makakapagwasak ng maraming paparating na banta ng sabay-sabay. Magagawa ito ng Skynight dahil pinagsasama ng missile ang mga kakayahan laban sa rocket, artilyeriya, mortar, at precision-guided munition, kaya isa itong lubhang versatile na sandata para sa air defense. Iyon ang punto sa Skynex. Ang modularity ang nasa puso ng disenyo ng Rheinmetall. At ang Skynex ay handa rin para sa hinaharap. Ayon sa Army Recognition, handa na ang Skynex para sa susunod na henerasyon ng mga high-energy laser beam system na posibleng magsilbing control center para sa mga bagong laser cannon sa hinaharap. Idagdag pa ang mobility dahil ang Skynex at mga kasamang armas nito ay dinadala gamit ang high mobility na military truck. Makakapagkuha ka ng sandata na pwedeng gamitin ng Ukraine kung kinakailangan bago ito mailipat sa bagong lugar. Ayon sa pagsusuri ng Interesting Engineering sa video ng Skynex, nagbigay pa sila ng karagdagang detalye. Ipinakita nito na perpekto ang paggamit ng sistema ng mga kanyon na kayang magpaputok ng ahead rounds. Mula sa pananaw ng pagtitipid sa bala, ang mga round na ito ay mas matipid kumpara sa mga missile-guided na sistema at hindi naaapektuhan ng mga elektronikong panggambala sa panahon ng paglulunsad, ayon sa ulat. Magandang punto iyan.
Kahit gaano kaepektibo ang mga anti-aircraft missiles sa pagtama sa target, mahina pa rin ang mga ito sa jamming at electronic warfare na ginagamit ng Russia laban sa kanilang mga missile na pinapaputok mula sa eroplano. Kung ang paparating na banta ay may teknolohiyang pang-jamming, maaaring hindi ito mapigilan ng missile. Ang ahead round na pinaputok mula sa Skynex na nakakonektang kanyon ay kaya ito ang pagiging maasahan nito kahit may electronic countermeasures na dahilan kung bakit napaka-epektibo ng Skynex. Ayon sa Interesting Engineering, handa ang Skynex na palakasin ang depensa sa himpapawid ng Ukraine upang matiyak ang matatag na pagtatanggol laban sa mga hamon. Sa maikling salita, para ito sa ultra short range na airspace, ayon dito. Tama iyon. Pinatunayan ito ng footage mula sa Air Force ng Ukraine, kung saan ang Skynex at Erlikon Revolver Gun Mark two I I nito ay direktang tumama ng sunod-sunod sa mabilis na gumagalaw na mga drone ng Russia. Ang tanging hamon lang ng Ukraine ay kulang sila sa mga ganitong sistema. Dalawang Skynex batteries pa lang ang naibigay ng Germany sa Ukraine sa ngayon, ayon sa Kyiv Independent. Maaaring may paparating pa. Ayon sa Forbes noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, binabalak ng Germany na magbigay ng apat na makapangyarihang air defense system, bagamat hindi malinaw kung naipadala na ang iba pang mga unit o kung ang natitirang dalawang Skynex system ay darating pa sa Ukraine sa ibang petsa. Sa kahit anong paraan, tuwang-tuwa ang Ukraine sa mga resulta na nakakamit nito gamit ang makapangyarihang baril na ito. Mukhang walang magagawa ang mga drone ng Russia kapag nahuli na ng target, at ang kapalaran nila ay malakas na pagsabog ng hindi natatamaan ang mga target. Bukod sa Skynex, magbibigay pa ang Germany ng iba pang air defense system sa Ukraine. Iniulat ng Kyiv Independent noong Hulyo sampu na balak din ng Germany na bumili ng mga Patriot missile mula sa United States. Ayon sa Chancellor ng bansa, si Friedrich Merz, handa rin kaming bumili ng karagdagang Patriot systems mula sa United States para maibigay ito sa Ukraine. Kailangan din ng mga Amerikano ang ilan sa mga ito, pero marami rin silang mga ito. Wala pang detalye kung magkano ang igugugol ng Alemanya sa mga missile o kung kailan ipapadala ang mga ito sa Ukraine. Malinaw na ginagawa ng Alemanya ang lahat para palakasin ang depensa sa himpapawid ng Ukraine. Mas maraming Patriot missiles, mas maraming Russian missiles, at sasakyang panghimpapawid ang mapapabagsak ng Ukraine sa saklaw ng mga Patriot battery nito. Kasama ang Skynex at mga kaugnay na kanyon nito, ang Ukraine ngayon ay may sandata ng kayang wasakin ang mga drone na ipinapadala ng Russia sa kanilang mga lungsod at mahahalagang infrastruktura. Mahalaga yan dahil maraming drone ang pinapakawalan ni Putin laban sa Ukraine ngayon. Humihina na ang kampanya ng Russia sa lupa kung kaya't halos hindi na umuusad ang Ukraine. Ang malaking opensiba ngayong tag-init na inaasahan ni Putin na magbibigay sa kanya ng buffer zone sa Sumy dahil nabigo ang opensibang iyon na makamit ang mga layunin nito.
Mas lalo nang umaasa ngayon si Putin sa patuloy na lumalaking arsenal ng Russia ng mga long-range na drone. Ipinahayag ni Putin na ang mga drone ay mahalagang parte ng estratehiya ng Russia para sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa Forbes, plano ng Russia na gumawa ng tatlo hanggang apat na milyong drone sa dalawang libo't dalawampu't lima pa lang na halos pumapantay na sa malawakang produksyon ng drone ng Ukraine. Tinuturuan na ng Russia ang kanilang mga bata kung paano gumawa at magpatakbo ng mga drone. Ayon sa ulat ng Radio Free Europe, noong Hunyo dalawampu't dalawa, naniniwala ang isa sa mga pinakamalalaking tagagawa ng drone sa Russia. Ang malaking demand para sa unmanned aerial vehicle ang dahilan ng proyektong pagtuturo na ito. Inilunsad noong nakaraang taon at binigyan ng hindi katangi-tanging pangalan na Unmanned Aerial Systems. Ang programa ay idinisenyo bilang promotional tool para mahikayat ang mga high school student na sumabak sa paggawa at pagpapatakbo ng drone. Inaasahan ng Russia na tatagal ang proyekto hanggang dalawang libo at tatlumpu at gumawa na sila ng aklat-aralin para sa mga estudyante. Sa anim na kabanata, tinatalakay ng aklat ang mga pangunahing kaalaman sa pagpapalipad ng drone at mga landas ng karera para makapasok sa industriya nito. Ipinaliwanag ni Mikhail Lutsky, pinuno ng sektor ng mga proyektong pang-edukasyon sa Geoscan Group, ang pangunahing tagagawa ng drone sa Russia, kung bakit nangyayari ang lahat ng ito. Sa pag-aaral, sa dalawang libo at tatlumpu tinatayang isa milyong tao ang magiging bahagi ng industriya ng drone. Kakailanganin ang mga inhinyero, designer at teknolohista para mapalaki ang produksyon at sukat nito. Nakikita ni Putin ang mga drone ng Russia bilang susi sa pagkapanalo sa digmaang sinimulan niya at pinatutunayan ito ng mga numero. Nitong tag-init, ilang beses nang nilabag ng Russia ang sariling record sa dami ng mga drone na pinadala nito sa Ukraine. Mula Hulyo walo hanggang siyam ng gabi, ang Russia ay nagpakawala ng pitong daan at apatnapu't isang sunod-sunod na aerial assets sa Ukraine, kung saan pitong daan at dalawamput walong ay Shahed-style na mga drone ayon sa Euronews. Ang natitira ay mga Iskander at Kinzhal na mga misil. Karamihan sa mga proyekto ay pinaputok sa Lutsk, kanlurang Ukraine, ngunit napabagsak ng Ukraine ang mga ito. Pinabagsak nito ang dalawang daan at siyam na pu't anim at pinaalis ang apat na raan at labinlimang gamit ang mga teknik sa pagjam. Dahil sa pag-atake na wala pang animnapu't dalawang milya mula sa hangganan ng Poland, napilitan ang bansa na magpalipad ng kanilang mga fighter jet sa Lutsk. Makikita rito ang teknik ni Putin sa pag-atake sa Ukraine tuwing tag-init, kung saan dinuduruog niya ng daan-daang drone at missile ang depensa nito sa himpapawid. Mas sinuri ng Australian Broadcasting Corporation News ng Australia ang mga numero sa ulat nila tungkol sa pag-atake noong Hulyo pito. Lumampas ang pag-atake ng tatlumpu't apat porsyento sa dating record ng Russia noong unang bahagi ng Hulyo na limang daan at limampung drone sa isang araw.
Subalit mas nakababahala sa pananaw ng mga Ukrainian ang trend ng mga pag-atake ng drone ng Russia sa Ukraine. Ibinahagi ng outlet ang chart na nagpapakita ng bilang ng drone na inilunsad ng Russia sa Ukraine bawat buwan mula Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat umabot lamang sa apat na raan at dalawampu't tatlo ang bilang ng mga drone na pinaputok ng Russia sa Ukraine para sa buong buwan. Ito ay higit sa kalahati ng pitong daan at dalawamput walong na inilunsad nito sa isang, sa isang araw noong ikapito ng Hulyo. Mula noon, tumaas ang pangkalahatang bilang. Ang Russia ay naglunsad ng walong daan at pitong drones noong Agosto dalawang libo at dalawamput apat tumaas sa isang libo tatlong daan at siyam noong Setyembre, isang libo walong daan at walumput siyam noong Oktubre, at tumaas pa sa dalawang libo apat na raan at tatlumput apat noong Nobyembre bago bahagyang humupa noong Disyembre sa pagpapadala ng dalawang libo isang daan at animnapu't isa. Sa buong dalawang libo at dalawamput lima, muling tumaas ng husto ang mga bilang. Noong Enero, dalawang libo't pitong daan at isang drones ang ipinadala sa Ukraine. Noong Pebrero, nabasag ng Russia ang tatlong libong nahadlang gamit ang tatlong libo siyam na raan at dalawang drones. Noong Abril, nagpakawala ang Russia ng dalawang libo apat na raan pitumpu't anim na drones, sinundan ng mahigit apat na libong na drones noong Marso at Mayo. At noong Hunyo ay umabot sa nakakagulat na limang libo apat na raan tatlumpu't walong na drones. Mula Hulyo isa hanggang sampu, nagpakawala ang Russia ng dalawang libo limang daan at isang drone sa Ukraine. Kung magpapatuloy ang bilis, aabot ito sa mahigit pitong libo at limang daang drones sa katapusan ng buwan. Ito ay matinding pagdagsa ng mga drone sa napakalaking antas, ayon sa ulat ng Center for Strategic and International Studies noong Mayo. Ayon sa kanila, ang mga aksyon ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't lima ay bahagi ng kanilang punishment strategy upang pilitin ang Ukraine na tanggapin ang anumang usapang pangkapayapaan na magiging di pabor sa kanila. Ang ideya ay simple lang: bombahin ang Ukraine ng libu-libong drone halos araw-araw upang mabigatan ang depensa sa himpapawid ng bansa at magdulot ng malaking pinsala sa mga lungsod ng Ukraine. Ito ay murang estratehiya dahil ang bawat drone ng Russia ay nagkakahalaga lang ng P dalawampu libo hanggang P limampu libo para gawin. Isa ring estratehiyang kayang tiisin ng Russia kahit malaki ang talo sa kanila. Nasusugpo ng Ukraine ang karamihan sa mga drone na ipinapadala ni Putin, ngunit may ilan pa ring nakakalusot. Sa bawat pag-atake, Nauubos ng Ukraine ang kanilang interceptor missiles at iba pang mga bala sa pagpigil kay Putin na makuha ang nais na takbo ng digmaan. Gayunpaman, kumpiyansa na ang Atlantic Council na nananaig na ang Russia sa digmaang drone laban sa Ukraine, lalo na pagdating sa aspeto ng long range. Ayon sa kanilang artikulo noong Hulyo, walo ang pagbabago sa aspetong iyon ng digmaan ay dulot ng pagtaas ng produksyon ng Russia at ang matagumpay na pagpapakilala ng mga bagong modelo ng drone na may mga teknolohikal na pag-upgrade para maging mas mapanganib pa. Balikan natin ang Skynex. Ayon sa Interesting Engineering, ang mga kanyon nito ay gumagamit ng bala na mas mura kumpara sa mga missile na karaniwang ginagamit ng Ukraine laban sa mga drone ng Russia. Ang Skynex ay mahalaga sa pagsugpo sa bagong estratehiya ni Putin na pagsasaturate gamit ang mga drone. Ang bawat Skynex ay nagpapahintulot sa Ukraine na mabilis na paputukan ang mga drone gamit ang hanggang isang libong bala bawat minuto. Hinahadlangan ang anumang mukhang tatama sa isang mahalagang target mula sa himpapawid. Ang problema lang ay kakaunti ang mga ito sa Ukraine. Ang dalawang Skynex system na mayroon sila ay hindi sapat upang maprotektahan ang buong bansa. Ganoon din ang sitwasyon kahit na matanggap ng Ukraine ang apat na ipinangako ng Germany sa kanila. Gayunpaman, isa itong mahalagang sandata na tumutulong sa Ukraine para matiyak na hindi gumagana ang saturation strategy ng Russia ayon sa gusto ni Putin. Sa katunayan, kailangan pa ng Ukraine ng mas maraming sistema ng depensang panghimpapawid, hindi lang ng Skynex. Matagal nang alam ito ng Ukraine. Noong Disyembre, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa The Collective West na kailangan ng Ukraine ng labindalawa hanggang labinlimang pang sistema ng depensang panghimpapawid. Posibleng mas marami na ang lumipat kay Putin sa kanyang saturation campaign. Ayon sa Atlantic Council, ilang buwan ang nakalipas, nangangailangan ang Ukraine ng mas mahusay na mga sistema ng depensang panghimpapawid. Sinasabi nito na manipis ang pagkakakalat ng depensa ng Ukraine. At sinasabing, sa kabila ng mga pagbuti sa depensang panghimpapawid ng Ukraine, nananatiling lubhang mahina ang bansa laban sa mga pag-atake ng missile at drone ng Russia. Habang ang Kyiv ay may medyo matibay na depensang panghimpapawid ngayon. Ang iba pang malalaking lungsod tulad ng Kharkiv, Odessa, at Zaporizhia ay mas kaunti ang proteksyon at madalas na nakararanas ng mga nakamamatay na pambobomba. Kailangan pa ng Ukraine at maaaring makuha na nila ito. Ngunit wala pang naipapangakong karagdagang Skynex system sa Ukraine. Iminungkahi ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos noong Hulyo, labing apat na handa siyang magbigay ng karagdagang suporta sa Ukraine sa kanilang labanan sa himpapawid. Sinabi ng Pangulo na habang isinusulong ni Trump ang kapayapaan, nadidismaya na si Putin sa kanyang patuloy na pambobomba. Kaya magpapadala sila ng Patriots sa Ukraine na lubos nilang kailangan. Marami ang nagulat kay Putin. Mabait siyang magsalita, pero binobomba niya lahat sa gabi.
Hindi ko yon gusto. Bagamat hindi tinukoy ni Trump ang bilang ng Patriots na ipapadala ng United States sa Ukraine, nangako siya ng tulong na malaking bagay para kay Zelensky. Lalo't na, lalo't na't dumating ang pangakong iyon ilang linggo lang matapos pansamantalang itigil ng United States ang tulong militar sa Ukraine dahil sa pag-aalala sa sariling imbentaryo. Kung tutuparin ni Trump ang kanyang pangako at susunod ang Germany sa pangako nitong bibili pa ng mas maraming Patriot missiles mula sa United States, may pag-asa ang Ukraine na makabuo ng air defense setup laban sa drone saturation ni Putin. Ang mga Patriot ang bahala sa mga target na malayo, particular sa pagpabagsak ng ballistic missiles ng Russia at iba pang mahahalagang target. Gagamitin ang electronic jamming at iba pang air defense para pabagsakin ang pinakamaraming drone na papalapit sa mga lungsod ng Ukraine. At sa huli, nandyan ang Skynex. Ang mga kanyon nito ang perpektong sandata para sa Ukraine upang tapusin ang anumang drone na makalusot sa patong-patong na air defense ng bansa. Pinatunayan ng mga bidyong ibinahagi ng Ukraine na ang Skynex ay epektibong tagawasak ng drone. Umaasa sila na makakakuha pa ng karagdagang sistema sa lalong madaling panahon. Ang Skynex ay isa sa mga sandata ng Ukraine laban sa Russia na nagdudulot ng matinding pinsala sa mga puwersa ni Putin. Sa kamakailang video, tinalakay namin ang pito sa pinakamapaminsalang sandata mula kanluran na nagbibigay sa Ukraine ng kakayahang durugin ang Russia. Panoorin ang bidyong iyon ngayon at mag-subscribe sa Military Show para sa iba pang balita at update tungkol sa air defense ng Ukraine. Maraming salamat sa inyong panonood.